Ang paghahari ni Amaziah sa Huda. 14 na kabanata. Naging hari ng Huda ang anak ni Joash na si Amaziah ng ikalawang taon ng paghahari ng anak ni Jehoahaz na si Jehoash sa Israel. Si Amaziah ay 25 taong gulang nang maging hari. Sa Jerusalem siya tumira, at naghari siya sa loob ng 29 na taon. Ang ina niya ay si Jehoadin na taga-Jerusalem. Matuwid ang ginawa niya sa paningin ng Panginoon, pero hindi kapantay ng ginawa ni David na ninuno niya. Sinunod niya ang ama niyang si Joash. Hindi rin niya ipinagiba ang mga sambahan sa matataas na lugar, kaya nagpatuloy ang mga tao sa paghahandog at pagsusunog ng insenso roon. Nang matatag na ang paghahari ni Amaziah, ipinapatay niya ang mga opisyal na pumatay sa kanyang amang hari. Pero hindi niya ipinapatay ang mga anak nila, dahil ayon sa nasusulat sa aklat ng kautusan ni Moises, sinabi ng Panginoon, "Huwag papatayin ang mga magulang dahil sa kasalanan ng kanilang mga anak, at ang mga anak ay hindi rin dapat patayin dahil sa kasalanan ng kanilang mga magulang. Ang taong nagkasala lamang ang dapat managot sa kanyang mga kasalanan." Si Amaziah ang nakapatay ng 10,000 taga-Edom sa lambak ng asin. Nasakop niya ang Sela at pinalitan niya ang pangalan nito ng Jokteel. At hanggang sa kasalukuyan, ito pa rin ang tawag sa lugar. Isang araw, nagsugo si Amaziah ng mga mensahero kay Haring Jehoash ng Israel, na anak ni Jehoahaz at apo ni Jehu. Hinamon niya si Jehoash at sinabi, "Makipaglaban ka sa akin." Pero sinagot siya ni Haring Jehoash sa pamamagitan ng kwentong ito. Doon sa Lebanon ay may halamang may tinik na nagpadala ng mensahe sa puno ng sedro. "Ipakasal mo ang anak mong babae sa anak kong lalaki." Pero may dumaang hayop mula sa gubat at tinapak-tapakan ang halamang may tinik. Amaziah, totoong natalo mo ang Edom at ipinagyayabang mo ito. Magdiwang ka at huwag ka na lang makipaglaban sa amin. Manatili ka na lang sa iyong lugar. Bakit gusto mo ng gulo na magdadala lang ng kapahamakan sa iyo at sa Huda? Pero hindi nakinig si Amaziah, kaya nilusob siya ni Haring Jehoash at ng mga sundalo nito. Naglaban sila sa Beth Shemesh, na sakop ng Huda. Natalo ng Israel ang Huda, at ang bawat sundalo ng Huda ay tumakas pa uwi sa kanilang bahay. Nadakip ni Haring Jehoash si Haring Amaziah roon sa Beth Shemesh, at dinala niya siya sa Jerusalem.
Pagkatapos, giniba ni Jehoash ang mga pader ng Jerusalem mula sa pintuan ng Efraim hanggang sa sulok na pintuan, na mga 600 talampakan ang haba. Kinuha niya ang lahat ng ginto, pilak, at kagamitan na nakita niya sa templo ng Panginoon at kabangyaman ng palasyo. Nagdala rin siya ng mga bihag pagbalik niya sa Samaria. Ang iba pang salaysay tungkol sa paghahari ni Jehoash at lahat ng ginawa niya at pagtatagumpay, pati ang pakikipaglaban kay Haring Amaziah ng Huda, ay nakasulat sa aklat ng kasaysayan ng mga hari ng Israel. Nang mamatay si Jehoash, inilibing siya sa libingan ng mga hari ng Israel sa Samaria. At ang anak niyang si Jeroboam na ikalawa ang pumalit sa kanya bilang hari. Nabuhay pa si Haring Amaziah ng Huda ng 15 taon matapos mamatay si Haring Jehoash ng Israel. Ang iba pang salaysay tungkol sa paghahari ni Amaziah ay nakasulat sa aklat ng kasaysayan ng mga hari ng Huda. May mga taga-Jerusalem na nagplanong patayin si Amaziah, kaya tumakas siya papunta sa bayan ng Lakish, pero nagpadala sila ng tao para sundan siya roon at patayin. Ikinarga sa kabayo ang bangkay niya, pabalik sa Jerusalem, at inilibing sa libingan ng mga ninuno niya sa lungsod ni David. Ipinalit ng mga taga-Huda si Azaria na anak ni Amaziah bilang hari. Si Azaria ay 16 na taong gulang nang maging hari. Muli niyang itinayo ang Elat at naging bahagi ulit ito ng Huda nang mamatay ang ama niyang si Amaziah. Ang paghahari ni Jeroboam na ikalawa sa Israel. Nagsimulang maghari sa buong Israel ang anak ni Joash na si Jeroboam na ikalawa, nang 15 taon ng paghahari ni Amaziah sa Huda. Sa Samaria siya nakatira at naghari siya roon sa loob ng 41 taon. Masama ang mga ginawa niya sa paningin ng Panginoon. Sumunod siya sa mga ginawa ni Jeroboam na anak ni Nebat, na naging dahilan ng pagkakasala ng mga taga-Israel. Nabawi niya ang mga teritoryo ng Israel sa pagitan ng Lebo Hamat hanggang sa dagat na patay, tulad ng ipinangako ng Panginoon, ang Diyos ng Israel, sa pamamagitan ng anak ni Amitay, na si Propeta Jonas na taga-Gat Hefer. Niloob ng Panginoon na mangyari ito, dahil nakita niya ang paghihirap ng mga Israelita, alipin man o hindi, at walang sino mang makakatulong sa kanila.
Dahil sinabi ng Panginoon na hindi niya aalisin ang Israel sa mundo, kaya iniligtas niya ang mga Israelita sa pamamagitan ni Jeroboam na ikalawa, na anak ni Joash. Ang iba pang salaysay tungkol sa paghahari ni Jeroboam na ikalawa, at lahat ng ginawa niya at pagtatagumpay, pati ang pagbawi niya sa Damascus at Hamat na sakop noon ng Huda, ay nakasulat sa aklat ng kasaysayan ng mga hari ng Israel. Nang mamatay si Jeroboam na ikalawa, inilibing siya sa libingan ng mga hari ng Israel, at ang anak niyang si Zacarias ang pumalit sa kanya bilang hari.